Welcome to Sikat Story.
Isang panibagong update na naman, matapos ang naging birthday prod ni Kim Chiu, Vice Ganda napahiyaw nang malaman na naghihintay si Paulo Avelino sa backstage para maki-celebrate ng kaarawan ni Kim Chiu. Galing pa ito sa taping pero dahil si Chinita Girl ang pupuntahan walang busy kapag mahal na niya ang gustong masilayan. Samantala nakakamangha rin talaga ang mga achievements ni Kim Chiu, ang daming nagulat sa dami nitong sponsors, tunay ngang sikat na sikat siya at maraming nagmamahal sa kanya. Ito ang sinasabi ng iba na marami man ang nangyari sa buhay mo may magandang blessings na babalik sa'yo. Sinalo na ni Kim Chiu lahat, deserve rin naman niya dahil sa kabutihan nito. Ayon nga sa mga komento, okay na po yan na wala si Paulo sa birthday prod ni Kim kasi kakalabas lang ni Paulo dyan sa studio. Kaya V T R na lang siya para hindi mahalata masyado. Pero take note na una yung Three Kings magsalita. Habang tumatagal mas lalo kong hinahangaan si Paulo sa pagiging totoo niya sa lahat ng bagay. Ayon pa sa isang komento, huwag kasi natin basta husgahan lang ang mga kayang gawin ng isang Paulo Avelino, masyadong atep kasi ang iba rito na walang effort na ginagawa ang manok namin, wala siya sa birthday prod ni Kim Chiu kasi nasa backstage siya hinihintay si Chinita Girl, mas bet nila ang mga off-cam era kaysa sa on-cam na baka isipin na naman ng iba na scripted ang mga ginagawa ng KimPau. Si Vice Ganda na nga mismo ang nagsabi na masaya ang puso ni Kim Chiu, alam na ng lahat kung sino ang tinutukoy, si Paulo lang naman ang pwedeng isipin ng lahat. Ilan lang iyan sa mga ibinahaging komento, anong say ninyo rito?